Magandang araw sa lahat! So ngayon ay ituturo ko or i-share ko lang yung mga natutunan ko, yung kung paano mag-alaga ng isda. So disclaimer lang po, hindi po ako expert. Ito lang ay based, ng, based lang sa aking experience. Okay, so I will give you three tips on how to take care of aquarium fishes o tatlong tips para mag-alaga ng isda. Kasi maraming nagtatanong na yung isda nila ay namatay bigla at hindi nila alam kung ano yung mga rason. So meron kasi yung mga isda na yon ay katulad natin, mm, pag hindi sila hiyang sa pag-alaga, eh, hindi talaga sila magsusurvive. So ngayon, ituturo ko sa inyo ang tatlong tips. Okay, so before tayo pumunta sa tips, meron akong sasabihin. <laughs> Ano yung sasabihin? Uh, ano, meron kasi tayong klase ng isda, di ba? So may isda na nabubuhay sa dagat. So yun ang salt, yung salty water, yun yung mga isda na kinakain. At meron ding mga isda na yung pang pet lang, yung katulad ng mga binibenta namin. So yung mga aquarium fishes, um, um, meron din naman talagang ano, yung mga aquarium fishes, eh, pwede din naman siyang kainin kung malaki na siya. Pero yung mga pang-pet talaga ng mga fish, katulad ng guppies, mollies, yung mga maliliit na isda, of course, hindi naman, hindi yun makakain. Pang-pet lang talaga siya. Pang-decoration sa bahay or pampawala ng stress, di ba? Pag nag-aalaga tayo ng mga hayop, mawawala yung stress natin. At the best decoration din siya para may view or may something na gumagalaw sa loob ng bahay natin. So yun yung mga rason bakit bumibili yung iba ng mga isda kasi maganda talaga siyang tingnan, especially pang-decorate mo sa bahay. So meron tayong mga tips upang maalagaan natin sila ng um, successful or mabuti. So, hindi naman talaga natin hawak ang buhay nila, pero at least alam natin kung paano sila alagaan. So, the first one is feed once only. So, ang isda, hindi nila kailangan ng maraming pagkain kasi nga maliit lang sila. So, yung isda ay kailangan natin pakainin once a day lang. Okay? So, always remember that kasi akala nyo kasi bakit namatay bigla yung isda natin? Eh, kasi palagi nyo pinapakain kahit busog na. Diba? So, pag busog na busog kasi talaga sila, hindi sila makakalangoy, hindi sila makakaginha, hindi sila makakaginhawa or hindi sila makaka-breathe. <laughs> Hindi sila makaka-breathe properly kasi busog na busog sila. So, always remember na pakainin sila once only. Okay? Once a day. And second is, change the water if kailangan lang. So, wag nating i-change yung water every day kasi hindi nila kailangan ng malinis na water palagi. Okay, so, um, kailangan nyo lang i-change yung water if yung water is mabaho na or ano na siya, hindi na siya nakikita yung, yung ma-, ano na talaga yung water, madumi na. Tsaka mabaho na kasi pag mabaho na yung water niya, ah, mahihirapan din silang huminga, nasusuffocate sila. So, kailangan nilang, kailangan yung i-change yung water nila. Okay? So, yun lang. At always remember, kung ang tubig na i-change nyo, wag yung tubig na galing sa gripo kasi yung tubig na galing sa gripo ay meron na yung chlorine. Okay? So, yun ang reason bakit namamatay yung ibang isda. Kasi may chlorine yung tubig. So, kailangan kung ang tubig ay galing sa gripo, eh, eh, ano nyo muna, i-stock nyo muna ng dal-, ang tatlong araw bago nyo ilagay sa aquarium. At saka yung pag-, paglalagay din ng, ng tubig sa aquarium, wag nyong kunin lahat ng tubig. Kasi ano lang, siguro ano, um, one eighth ng tubig na galing sa aquarium, i-ano nyo, iibilin, ibilin, i-ano nyo, i-, i, wag nyong, wag nyong i-whole na kunin lahat ng tubig. So mag, mag, uh, <laughs> magbilin. So you, ano, bi-, magbilin mo og one eight na tubig. So, and, and yung new water. Okay? So wag lahat ng tubig kunin nyo. And yun, wag, wag, wag yung tubig na nasa gripo kasi may chlorine yun. So kung galing sa gripo, stock nyo muna ng tatlong araw. Or kung ayaw nyo mag-stock, eh, kumuha lang kayo ng water sa sapa or yung water sa balon kasi wala yung chlorine. Or pwede din yung mineral water as long as wala yung, wala, walang chlorine. Okay? At next is, third one is, wag nyong ilagay sa mainit na lugar ang isda ninyo. Okay? So kailangan kung saan, kung saan yung aquarium nyo or yung fishbowl nyo, hindi siya masisikatan ng araw. Kasi pag, uh, sisikatan siya ng araw, direct to sunlight siya, umiinit yung tubig niya. At yun yung reason kung bakit namamatay din yung isda. So, yun lang, yun lang ang tips na masishare ko sa inyo. So, maraming salamat at sa gustong umorder, just P M me. Thank you!